May edad ka na, may sakit ka pa pala. Kailangan ko dito medyo bata pa, so malakas kasi hindi mo kailangan magbuhat ng kaldero, kung ano.
Matandang nag-apply dyan sa Diwata Pares Overload. Napaiyak, hindi daw tinanggap ni Diwata. Nako, kung kayo ang nasa kalagayan ni Diwata, ano kayang gagawin nyo? Kawawa din naman, pero eh kung tanggapin po kasi ni Diwata yan, baka maproblema si Diwata dyan kasi meron na rin pala itong sakit si tatay. At ang ginawa ni Diwata ay binigyan po ng 1,000 ata yun. Nakita ko parang dalawang tig 500 o magkano man yun. Okay na rin yun, at least nabigyan. Hindi man tinanggap, gano'n naman talaga kasi hindi porket viral yung ano ni Diwata ngayon, eh ang dami na pong tao niya doon. Tapos mabigat yung trabaho, eh kung mapano pa si tatay dyan, pananagutan pa ni Diwata. Kaya dito sa anak, may mga anak daw ito si tatay. Eh dapat maawa kayo sa tatay niyo. May ano, may sakit pala ito. Tapos gustong magtrabaho pa diyan kay Diwata. Napaiyak po siya. Eh nakakaawa pero eh sa tingin ko, sa opinion ko, ay tama naman yung desisyon ni Diwata na wag tanggapin kasi pag tinanggap yan, may mga susunod pang mag-apply. Marami talagang mag-apply dyan na kaya yung trabaho. At least, direkta. Sinabi ni Diwata na gano'n nga, hindi niya kaya. Kasi mahirap naman pag nagtrabaho na dyan, tapos mapagalitan pa siya na hindi niya magawa yung mga dapat niyang trabaho. Kaya, yun na nga. Ito, lesson learned po ito sa lahat po. Habang kaya pa natin magtrabaho, sige, kayod, tapos magtabi para sa sarili. Kasi hindi mo naman pwedeng singilin yung mga anak mo talaga na eh, kung tumanda ka na, may pamilya na yung anak mo, depende na yan sa mga anak kung tutulong o hindi. Kasi hindi natin pwedeng singilin kasi responsibilidad din natin ang pagpapalaki sa mga anak. Eh kung may mga anak naman na may puso, natutulungan ka, okay. Kung ayaw tumulong, wala tayong magagawa. Gaya kay tatay, may pamilya na yung mga anak niya. Baka naman tumulong, hindi sapat, or baka naman walang maitulong dahil ano din sa buhay. Depende po yan sa ano eh. Depende po yan sa sitwasyon. Kailangan po talaga na paghandaan yung mga bagay-bagay na parating sa ating buhay. Kawawa po si tatay kaso nga lang, i-approve po ako dito kay Diwata sa kanyang desisyon. Pero kung kayo si Diwata, ano ang gagawin nyo kung may mag-apply? O akalain nyo ha, kung kayo si Diwata, bigla kayong sikat ngayon.
Sana all.
Kung kayo si Diwata, ano kayong magiging desisyon nyo? Comment down below. Hanggang dito na lang. Thank you. Bye-bye.